Hello, hello guys! Andito na naman ang aking paboritong gulay, ang okra. Bagong harvest po ito. Tingnan nyo, napaka-green, spotless. Ang saya ko kasi makakatikim na naman ako ng fresh kong gulay. Fresh from the farm po ito. Alam nyo ba na masarap ito pag ilaga, ihalo sa tinola at paksiw. Tingnan nyo, ang sarap! Yan, napaka-fresh. Guys, alam nyo ba kung paano natin malalaman kung bata pa yung okra? Ang gagawin nyo po, baliin nyo po yung tips ng okra. Ayan, pag fresh na fresh, lulutong yan. And then, makakat ka agad. Tingnan nyo guys, oh, ang sarap, napaka-fresh. Yan, yung tip niya, oh. Bagong cut lang po yan. Hindi yan maitim. So, guys, kumain kayo ng gulay. Kumain kayo ng okra kasi sagana ito sa vitamina. Yan, napaka-green. And then, mabibili lang po ito sa market. So guys, kain na!